Ano muna tayo ng mop. Maglilinis tayo ng mop. Ay, maghuhugas tayo ng mop. Marumi. Eh, magma-mop tayo sa ating building, mga kabayan. Marumi ating mop. Hindi na po siya matanggal yung ano, sundo, yung ano niya, yung dumi. Hindi na po matanggal yung dumi ng ano, sa tela ng ating mop. Susutan natin dito sa lababo. Yan. Sobrang itim ng ating mop, mga kabayan. Ayan, oh. Maitim. Kapit na kapit na yung ano, ibig sabihin niya, yung ano niya, yung dumi. Kailangan mabawasan natin yung dumi ng ating mop. Maalikabok kasi dito, maalikabok. Happy Sunday po sa inyong lahat dyan. Araw po ng Linggo. Ayan na ating mop, oh. Ayan. Tapon natin yung sabon. Lagay muna natin dito. Ayan. Lagay muna natin sa timba at ating lilinisin muna dito sa ating lababo. Kasi marumi.
Marumi. Kukusutin muna natin ng Scotch Brite. Ayan. Wala na kaming paghugasan ng mop kasi sinira na lahat yung lababo doon sa clubhouse. Kaya dito muna tayo magkukuha ng mop. Mag saw-saw-saw, mga kabayan. Parang may butas. May butas. May butas siya. Na. Magmamap na tayo, mga kabayan. Let's go! Magmamap na tayo. Bye-bye. Andito na ang aming bagong office. Dito muna kami mag-o-office dito sa bagong building namin. Ayan. Ngayon, magmamap tayo sa ano, sa loob ng office para malinis. Saan ang susi ko? Ayan. Buksan natin ang ating office. Ayan. Ito na kami muna mag-o-office. Pangsamantala. Dahil inaayos pa yung aming clubhouse. Ayan. Mamapin muna natin, mga kabayan, para malinis-linis naman. Dito na hinakot namin mga gamit, oh. Dito na lahat. Dito na namin nilagay yan. Magiging office namin dito sa loob. Mop muna tayo, magmamap. Mop muna tayo, mga kabayan.
Kasi ang daming mga kapit na ano. Ang dumi. Dito muna kami mag-office pangsamantala mga kabayan, dahil pag natapos yun, babalik kami doon. Kasi ito dito sobrang laki. Sobrang laki yung office namin. Map muna tayo, map. Happy Sunday po sa inyong lahat mga kabayan. Tayo magmamap muna. Parang ulan pa mga kabayan. Uulan pa ang ating panahon ngayon, Sunday. Sunday. Ano, dumi. Happy Sunday po sa inyong lahat. Magiging office. Muna tayo. Ang daming ano dito, bakat-bakat ng ano, bakat-bakat ng tsinelas. Happy Sunday po sa inyong lahat dyan, mga kabayan. Mabuhay po tayo mga Pilipino. Madilim po ang ating panahon ngayon, parang babagsak ang ulan, oh.
Madilim. Oh. Ang dilim ng ating kapaligiran. Ayun na. Babagsak na yung ulan. Ulan na siya ng malakas. Oh. Malakas ang ulan, kumukulog-kulog na. Ito, malaki rin to dito. Oh. Dito pwede dito ano, mga venue ng kasalan, birthday. Oh, laki. Kaso wala pa tong ano, kuryente. Pag nagkakuryente, malaki to. Pwede kayo dito mag-arkila. Malaki-laki ito, malaki-laki. Itong ginagawa muna namin pang yoga. Nagyo-yoga muna dito, ginagawang yoga. Dahil wala pa tayong ilaw. Close the door and open sesame. <laughs> Gym. Ayan. Nandito yung gym namin. Pwede ka mag-exercise. Andito yung banyo ng lalaki, ganon din yun. Oh. At saka yung pambabae. Oh. Taas baba may CR. Ayan, oh. Yun. Tatlong lababo, tsaka tatlo ang ano dito CR. Sa taas apat. Marami-rami sa taas ang CR. Saka mayroon na rin kami mga upuan dito pang arkila. Yan. Tsaka yung pa upuan. Oh. Oh, pwede ka mag-gym dito. Nakikita mo yan. Pwede ka dito magsumba. Oh, magsusumba. Oh, yan oh. Sasayaw na si Idol. Ta da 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 da. Dito lalagay yung mga gamit pag nagbubuhat kayo. Ayan, may mga sapatos. Oh. Ginagamit nila dito pag nagbubuhat sila. Ayan. Pwede ka mag ano dito, magbike. Oh. Oh. Magbabike ka. Ito, pampaano to? Pampalakas. Oh. Ayun, may ano na, may oras na. Kaya lang bibilisan mo para magka-score. Oh, wala. Ayun na. 0-0 pa rin. Tagal na ang tagal na ng takbo ko, 0-0 pa rin. Ano ba naman to? Sira ata to eh. <laughs> Ito. Kaya nyo buhatin to? Ha, ito. Laki ng ano to, dumbbell. Oh, kaya ko buhatin niya mag-isa. Isang kamay yan. Oh.
Oh, di ba? Oh. Ang bigat pala niyan. Grabe, kaya kong buhatin yan. Yan. Hanggang ano lang, baywang. Yun. Dami na kami ditong pangbuhat, oh. Dati kunti pa lang, ngayon dami na. Di ba? Ganito kalaki ang aming building dito. I-close na po natin ito dahil tapos na tayo mag-mop. Hindi naman marami mamap mo dyan, kunti lang. Ayan. Mukhang hindi natuloy yung ulan. Nawala yung ulan, oh. Dami pa rin maglalaro dyan. Ayan, oh. May mga naglalaro pa. Mga nakaschedule yan. Mamaya homeowners na maglalaro dyan. 3 to 6. Mga taga rito yan sa loob ng village maglalaro mamaya. Kaya mga tagalabas pa rin yung mga nandito. Pahinga muna tayo. Eh, kanina pa ako nagmamap dito, oh, sa loob. Nagmap na ako dyan sa loob. Pinasadahan ko lang doon sa office kasi ano eh, may putik-putik. Ayan, malinis na yan. Kasi kanina may yoga. Nung natapos ang yoga, tsaka naman ako nagmap. Ayan. Makita mo, makintab. Katapos ko lang mamap. Bye-bye mga kabayan. Shout out sa mga followers ko dyan. Huwag mawawala ng pag-asa, mga kabayan. Bye-bye. Bye-bye. Happy Sunday po sa inyo lahat. Bye-bye.